Mahal, sandali lang. Nagchat si paring Berto. May pupuntahan lang daw kami.
Oh, saan naman kayo pupunta?
Hindi niya sinabi eh. Basta may pupuntahan daw kami.
Siguraduhin mo lang na wala kayong ibang gagawin na hindi maganda.
Oo naman mahal, may pupuntahan lang kami. Sige na, para maaga akong makauwi mamaya.
Malaman ko lang na may katagpo kayong ibang babae. Malalagot kayo sa akin. Oh, Mare, bakit mo pala ako pinatawag dito?
Si Berto kasi, Mare.
Oh, na paano si Berto, Mare?
Paano kasi? Lagi siyang umaalis ng bahay. At nakaporma pa. Baka mamaya, may babae na yun.
Ha? Eh si Franz ganun din. Kapapaalam lang niya sa akin na magkikita daw sila ni Berto.
Huh? Ganun ba? Saan naman kaya sila pupunta?
Hindi ko din alam, Mare. Hindi kaya may ginagawa silang hindi maganda?
Baka nga, Mare. Masama yung kutob ko. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko.
Pareho tayo, Mare. Hindi kaya magkasama silang magkumpare at sabay silang nakikipagkita sa mga babae nila?
Oo nga, no. Malalagot talaga sa akin si Berto pag nahuli ko siyang may babae.
Ano kaya kung sundan natin sila, Mare?
Huh? Paano, Mare? Eh, hindi naman natin alam yung pinuntahan nila.
Sigurado ako, hindi pa yun nakakalayo. O ano, tara na?
Sige, Mare.
Pare, sigurado akong magugustuhan ng mga asawa natin, mga sorpresa natin sa kanila.
Oo nga pare, lalo na si Ruby. Mahilig kasi yun sa mga damit. Kaya pagpapatayuan ko siya ng shop niya.
Ako naman si Mitch, mahilig siya kasi magluto. Kaya patatayuan ko siya ng kainan, kahit maliit lang muna.
Siguradong magugustuhan nila yon.
Kaya nga pare,
Franz, Berto,
Magandang umaga po, Sir Manny.
Magandang umaga din po, Sir Manny.
magandang umaga rin sa inyo. Kanina pa ba kayo?
Medyo kararating lang po namin.
Oo nga po.
Gusto ba ninyong kumain muna?
Busog pa naman kami, Sir Manny.
Meron ba? Sige, maupo muna tayo doon.
Sige po.
Sige po.
Mare, natatandaan mo ba yung dating pinagkakainan natin? Kasama yung mga asawa natin?
Oo, Mare. Bakit? Kakain ba tayo? Gutom ka na naman?
Hindi ah! Naisip ko lang kasi, baka doon nila dinadala yung mga babae nila.
Oo nga, no. Sige, puntahan natin.
Sige, malapit lang yon dito. Konting lakad na lang.
Tara na.
Sinasabi ko na nga ba eh. Nandun yung dalawa.
Sinasabi ko na nga ba, Mare. Mukhang hinihintay nila yung babae nila.
Sinasabi ko na nga, Mare. Bakit kailangan nilang gawin sa atin to? Hindi naman tayo pangit para ipagpalit tayo sa iba.
Ano ka ba, Mare? Baka gusto niya yung balingkinita ng katawan.
Yung asawa mo nga, baka gusto niya yung may laman ng katawan.
At least, sexy.
Tara na, lapitan na natin sila bago pa may maunang ibang babae sa kanila.
Sandali lang. Hintayin muna natin yung mga katagpo nila. Paano natin sila mahuhuli sa akto?
Oo nga no.
Ang tagal naman ni Sir Manny sa C R.
Kaya nga eh. Sabi ni Sir Manny, saglit lang siya.
Ang tagal naman ng katagpo nila.
Kaya nga, naiinip na ako dito.
Siya pa ang naiinip kumpara sa dalawang asawa namin. Hmm.
Bakit ganyan ka makatingin sa akin?
Wala. May naisip lang ako.
Kuya, pwede pong magtanong, saan po yung C R dito?
Mare, Mare, ayun na yata yung dalawang babaeng katagpo nila.
Oo nga no. Malalagot talaga yung Franz na yan sa akin.
Tara na, lapitan na natin sila.
Sige.
Diyan lang po sa malapit.
Hoy, Franz! Sinasabi ko na nga ba eh, makikipagtagpo ka lang sa babae mo?
At ikaw, Berto! Ito ba yung pinagmamalaki mong babae mo?
Sino ba kayo?
Ako lang naman ang asawa niya. Hindi ba niya sinasabi sa'yo?
Ate, nagkakamali po kayo ng akala. Tara na nga, kanina pa ako naiihi.
Ah, nagtatanong lang tayo, may issue pa.
Nakita mo na mahal, nakakahiya ka. Ni hindi nga namin kilala yung mga yon.
Mare, kunwari lang yun. Mga babae nila yun.
Ruby, tumigil ka nga. Ano ba yung nasa isip nyo?
Berto,
Franz, Berto, pasensya na kayo, natagalan ako. May kumausap kasi sa akin, buyer din ng lupa.
Sino siya, Franz?
siya si Sir Manny. Siya ang kausap namin. Kaya kami nandito ni Paring Berto.
Ibig sabihin, wala kayong katagpong ibang babae?
Bakit naman kami makikipagtagpo sa ibang babae?
Bakit ba ganyan ang iniisip nyo para sa amin?
Kaya nga, puro kayo duda. Wala naman kaming ginagawang masama.
Mga iha, nandito kami ngayon dahil may binibinta kong lupa. Napagtatayaan daw nila na pangnegosyo para sa mga asawa nila.
Mare, mali na naman tayo ng hinala sa kanila.
Ikaw kasi, Mare. Puro ka kasi duda.
Ikaw din naman ah.
Ano, Franz, Berto, kukunin niyo ba ang lupang binibili niyo sa akin?
Franz, pasensya ka na. Mahal lang kita kaya ayokong mapunta ka sa ibang babae.
Berto, huwag ka na magalit sa akin. Pasensya ka na talaga.
Lagi ka naman ganyan.
Berto, huwag ka na magalit sa akin, oh.
Franz, Berto, alis muna ako. May kakausapin pa kasi akong buyer. Sa susunod na lang tayo ulit magkita. Ayusin niyo muna ang mga problema niyo.
Sige po, sir. Pasensya na kayo sa abala. Tatawag na lang po ulit kami.
O sige, alis na ako.
Kita nyo na. Nakakahiya tuloy kay Sir Manny. Dito pa kayo nag-iskandalo.
Franz! Franz!
Bitawan mo nga ako, Ruby.
Berto, saan ka pupunta?
Mare, anong gagawin natin ngayon? Sayang naman, maganda pala ang plano sa atin ng dalawa.
Hindi kasi tayo nagtiwala sa mga asawa natin. Ayan tuloy.
Tara na, puntahan na natin sila. Baka mamaya totohanin nila yung mga bintang natin sa kanila.
Ayan ka na naman, Mare. Sige na nga, tara na.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong G R four Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!